Simula po ng pagtanggol o depensahan ni Pangulong Aquino yung Disbursement Acceleration Program o DAP, paulit-ulit niyang iginiit na pinasigla ng DAP ang ekonomiya ng ating bansa. Pero ayon po sa isang propesor, lumalabas na karamihan sa mga proyektong pinondohan sa pamamagitan ng DAP ay walang naging direktang benepisyo sa ating ekonomiya. Nakatutok si Ruth Cabal.
Sa mga pinaglaanan ng pondo galing sa Disbursement Acceleration Program o DAP, lumalabas na ang Department of Finance, Bangko Sentral ng Pilipinas ang nakatanggap ng pinakamalaking halaga. 30 billion pesos para sa equity infusion o perang pinasok sa BSP. Pero duda dito ang research group na IBON. Ang katwiran ng DBM para daw ito matiyak na matatag ang estado ng pananalapi sa bansa at upang madagdagan ang pautang ng BSP sa mga maliliit na negosyo. Pero puna ng IBON, sa bilyon-bilyong pisong pinasok sa BSP, 31 million pesos o wala pa ni 1% ang halaga ng pautang na inaprobahan ng BSP batay sa annual reports nito. Sabi naman ni UP Professor Leonor Briones, lumalabas sa karamihan ng mga proyekto na pinondohan ng DAP ay hindi direktang nakabenepisyo sa ekonomiya.
Sasabihin na ito ay para sa taong bayan, para sa mga poor, papakita ng mga video ng mga bata o ospital o ganito, ganyan, ganyan, na tayo dahil sa DAP, no? Sinabi ko na na hindi tayo masyadong kumbinsido yung pag-increase ng economic development.
May ilang ahensya naman nakatanggap rin ng halagang malaki pa nga sa taunang budget nito. Sa pag-aaral ng Philippine Center for Investigative Journalism o PCIJ, ang Commission on Higher Education na may budget na 1.4 billion pesos noong 2012, nakatanggap ng mahigit 4 na bilyong piso mula sa DAP. Doble naman ang budget ng National Housing Authority para sa 2012 ang natanggap nito galing sa DAP na mahigit 11 billion pesos. Nakita rin ng PCIJ ang ilang proyekto na nabigyan ng pondo kahit wala sa taunang General Appropriations Act o GAA. Tulad ng 30 billion pesos equity infusion sa BSP, 144 million pesos para sa Commission on Audit, para sa IT program at pagkuha ng dagdag na tauhan, at 357 million pesos para sa pagbili ng makabagong equipment ng Philippine Heart Center. Sa desisyon ng Korte Suprema, unconstitutional daw ang ganitong paraan ng alokasyon ng pondo galing sa DAP na wala sa taunang budget.
Bagong appropriations, bagong proyekto na wala sa General Appropriations Act na lumalabag sa probisyon ng Constitution ng separation of powers. Nag-arrogate ang presidente ng power to allocate sa kanyang sarili.
Paliwanag naman ni Budget Secretary Butch Abad, may mga proyektong kailangan agad ng pondo kaya di na naidaan pa sa Kongreso. Giit din niya, di daw nila tinago ang paglalabas ng pondo galing sa DAP.
Tuwing maglalabas kami ng memo on Disbursement Acceleration Program, naglalabas din kami ng press release para malaman nila kung saan napupunta yung savings generated at anong mga proyekto ang pinopondohan nito. So, wala akong secret at meron kaming report tuwi-tuwi na at lumalabas po sa pahayagan.
Ruth Cabal, Nakatutok, 24 Oras.